Hello guys, welcome to my Katukad Vlog channel. Araw ng Martes ngayon at araw na naman ang ating pag-vlog ngayon. Kahit na malakas guys ang ulan, patuloy pa rin tayo na gagawa ng video para meron tayong mapanood sa kung meron tayong pagkakataon na mapanood ito kahit na malakas ang ano ngayon, ulan. Dahil alam natin guys na merong bagyo. So ayun, pakita ko sa inyo ang araw na to at ang mga gagawin ko sa araw na to. Patuloy pa rin guys ang malakas ang ulan. Grabe mga katukad friends ang ano, ang ulap sa impapawid, masyadong maitim ang ulap guys kasi ayan, ibabagsak yan mamaya. Sa ngayon nga, nakadalawang ulan na guys. Kahapon pa yan mga katukad friends yung ulan na yan at wala pa rin humpay yung ano, pagbuhos ng ulan. Malakas na naman siya guys. Ang oras natin mga katukad friends ay alas 10 na, alas 10:30 ng tanghali. Lumakas na naman guys ang ulan. Sinasabayan pa naman mga katukad friends ng malakas na hangin. Asa pa rin kami mga katukad friend na mayroon pa rin kami matatrabaho sa araw na to. At siyempre nangangailangan din tayo mga katukad friends ng panggastos sa ganitong araw, sa ganitong may bagyo. Sabi nga kanina mga katukad friends doon sa nakausap ko ng mga tricycle driver, kapag umuulan daw guys, mas pabor sa kanila kasi marami daw ang sumasakay. Totoo nga naman talaga mga katukad friends, kahit na malapit lang yung kanilang pupuntahan para hindi mabasa, sasakay na lang sila ng tricycle. Tama nga naman mga katukad friends na pabor sa kanila.
Pero para sa amin mga katukad friends, kasi siyempre kami nagalo kami sa kalsada. Eh mahirap naman kung mabasa kami at magkasakit. Mahirap ang ganong sitwasyon guys. Kaya kami nandito kami sa may ano, sa may gilid-gilid lang. Yun nga si Katukad, nandito na sa may gilid lang ng 7-Eleven. Ayan. Nakaupo lang tayo dito at nag-aantay tayo na humupa guys ang ulan para makapag-ano tayo, makapagtrabaho tayo. Pero meron naman sana ako ano, meron naman sana ako dyan na raincoat para ano, para magamit. Alam mo sa ganitong oras guys, wala pang magpapagawa ng mga ano, customer. Wala pang sasakyan. So dito lang muna ako. Kaya maya mga bandang alas 11 baka sabakan na natin ang trabaho yan mga katukad friends. Mahirap kasi mga katukad friends pag ganito ang ano, ang panahon na mayroon tayong bagyo. Simula pa kakatapos pa lang mga katukad friends ng ano, katukad ng ano, ng init. Ngayon naman ulan naman ang ating kalaban ngayon. So mas maganda sana kung ano, kung kahit umuulan mga katukad friends tapos eh merong gawa kami rito, kahit papaano eh meron naman tayong panggastos. Pero yun, update ko kayo mamaya mga katukad friends sa ano, sa pagtatrabaho natin sa ganitong tag-ulan para ano, kung baka sakali pa rin na mayroon tayong matrabaho. At yung mga kapwa ko mga katrabaho guys dito sa Banawe, dahil nga sa malakas ang buhos ng ulan, ayun, nasa gilid sila. Siyempre ayaw rin na mabasa guys. Masasarap sana yung may payong ka, katulad ng babae na yon, may payong. At yun nga mga katukad friends, ano, lalong dumilim yung panahon. Ang oras pa lang natin mga katukad friends ay pasado alas 10 pa lang, pero grabe ang buhos ng ulan ngayon. Abangan natin mga katukad friends kung hanggang anong oras titila ang ulan na to.
At sa mga masisipag na mga Grab at sa lahat ng mga Move It. Ayan, shout out sa lahat ng mga nagpapaulan para kumita ng pera para sa pamilya. Shout out po sa inyo. At mamaya mga katukad friends, pag hindi pa tumila ang ulan na to, siyempre uuwi pa tayo sa ano, sa Hunters. So baka dito na lang tayo guys kumain sa may ano, sa mahirap na pagkain lang. Jollibee lang naman tayo guys. Para di na tayo mabasa. So pagdating ng tanghali guys, doon na lang ang ating ano, punta. Ano kayang mangyayari guys kung ang ulan aabutin ng isang linggo, lalo ganito kalakas? Nako, kumusta na kaya ang magiging buhay ng bawat Pilipino dito sa bansa natin pag ganito? Napakahirap. Kaya kailangan mga katukad friends, meron tayo talaga ng mga trabaho na siguradong mapagkukunan ng panggastos sa pang-araw-araw. Kasi nga pag ganito guys, napakahirap. Kaya mas mainam talaga mga katukad friends na hanggat nung nakalipas na mga buwan na tag-init, nakapag-ipon na ng pera. Katulad sa ginagawa namin na talagang nag-iipon kami para kahit papaano pag dumating guys ng ganitong tag-ulan, meron kaming madudukot. Tingnan nyo guys kung gaano kalakas ang ulan ngayon. Siyempre kami wala kaming iisipin kasi nga yun nga na meron naman kami natatabi. Kung sakali ba na ganito ang maging lagay ng panahon sa loob ng isang linggo kasi nga may bagyo tayo. Huwag naman sanang dumating ang isang linggo. Pero tag-ulan na guys. So meron naman kaming makukunan ng makakain. At kung ano yung pwedeng maulam guys, lalo na sa mga mahihirap at naglarahop at umaasa na lamang sa ano, sa kukunting kinikita, lalo pag ganitong maulan. Kung ano lang guys ang inyong mapagsasalu-saluhan, nako, kumain lang na masaya guys. May katapusan din yung ganitong tag-ulan.
Doon pa lang sa may ano eh. Wala ko lang dala sa puti.
Doon naman guys sa lahat ng mga traveler, ano, sa mga nagda-drive, iwas kayo dyan sa mga kalsada na kung saan ay binabaha para di kayo matraffic.
Pag ganito guys, ang lamig, ang dampi ng hangin guys, nakakaantok talaga. Parang gusto ko nang matulog. Pero yung mga nandito pa rin tayo sa Banawe at nagbabaka sakali tayo guys na kumita. Pero hanggat umuulan guys, pwede pa natin munang tulugan. Ay nako, kakaantok. 30 minutes lang mga katukad friends. Mamaya kakain na tayo ng pananghalian sa Jollibee. At antay na lang natin na medyo mupa-upa yung ulan kasi nga tatawid tayo. Nasa 7-Eleven ako, patawid ako sa Jollibee mamaya. Kaya ayoko naman guys na mabasa tayo habang kumakain tayo sa Jollibee.
Kaso basahin pa natin. Ah, kaya ano. Ikaw, basta ako, hindi po ako. Ano, hindi naman basa shirt niya ata, damit mo lang eh. Basta ako. Ganyan, umugo-mugo.
Nakakita.
Nakakita ka na ng basa ko, ganyan ka, no? Kaya,
Kung gaano guys kahirap ang panahon ngayon,
sabi nila Laika.
mas mahirap ang buhay at sitwasyon ng pamilyang ito guys.
Ano ko nila? Hindi ko wala. Pinagdugtog ko. Dati na naman kaya ano.
Na sa kabila ng kahirapan guys, nagtitiis ng ganitong buhay.
Dati.
Saan nga naman talaga sila aasa mga katukad friends sa kanilang pangangailangan sa pang-araw-araw.
Kaya naman ganyan-ganyan yung katutunak lang yun. Pag ako po sinisisi, nilalandi ko sisisi.
Lalo pat ganito guys na mayroon pa silang anak.
Ha? Sino kaya nilalandi? Sino kaya lumalandi sa atin? Kaya nga dapat sinagot mo eh. Dapat sabi mo, hindi ako yung lumalandi sa anak ko kundi siya yung lumalaki sa akin. Ako dati ako sa pamahal mo. Pwede makulong. Sabi nga ni Liza, katulad kay Cinderella. Hindi niya kayo ni Baki. Tapos,
Naway sa bawat araw guys ng kanilang pamumuhay ay makalampas sila guys sa
ay, nakakita. Kaya kita ba? Hmm? <laughs>
kanilang pagkain sa araw-araw.
Pwede naman ako ah. Naman ako. Pag tingin mo, umiyak pa yan.
Naway sa bawat na kanilang mapuntahan, may mga pagpapala pang para makakain naman ang mga katulad nilang hikahos sa buhay.
Kaya kay gago ka.
Wala pa yung pag
Ang oras natin mga katukad friends ay alas 11:30 na ng tanghali. At yun nga, nasabi ko nga na hindi na tayo uuwi guys doon sa bahay kasi nga masyadong malakas ang ulan. So dito na lang guys ako manananghalian. At nag-order lang ako guys ng mix and match na lang. At burger steak na lang guys yung aking kakainin ngayong tanghali. At yun nga mga katukad friends, bali nag-order lang ako ng burger steak lang saka with mango pie na lamang. Yung mango pie guys wala pa dito. So ito lang ang aking na-order dito guys. Ayan. Wala pa yung mango pie guys. Antay na lang natin mamaya bago tayo kumain. So mga ilang minuto lang naman yung guys bago dumating. Kunting ano lang tayo, kunting antay lang tayo mga katukad friends. So ito na guys. Thank you ma'am. Thank you ma'am. So ayun guys, may ano pa, may papel pa talaga. So ito na guys yung mango pie. Isa ito guys na paborito ko na pagkain dito sa Jollibee. Yung mango pie. Talagang pag kumakain talaga ako guys, laging mayroong mango pie. Init. So ayun guys, hanggang dito lang ang video na to. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Please subscribe at huwag kalilimutan mga katukad friends ang notification para maging updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. So ayun guys, hanggang dito na lamang. God bless you all and God bless the Philippines. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye. In peace.